Narinig mo na ba ang lugar na kailangan munang putulin ang kamay bago ka magkaroon ng asawa?
Ce village, les femmes ne demandent ni dot, ni
Ikaw kapatid, payag ka bang putulin ang dalawang kamay mo para magkaasawa? Meron kasing isang video na nagtitrending ngayon kung saan makikita ang isang grupo ng mga kalalakihan na walang kamay. Ayon sa mga napanood ko na isa daw itong ritual o tradisyon bago ka mag-asawa. Kailangan munang putulin ang dalawang kamay at ialay ito sa iyong magiging asawa o fiancé. Ito ang pagpapatunay na loyal ka sa kanya. Bukod dyan, ito rin ang magiging senyales na meron ka ng kinakasama. Sinasabi na ang pagputol ng kamay sa kanilang lugar ay normal na at tanggap na ng mga kalalakihan. Kapag kasi pinutol ang kamay mo at inialay mo ito sa iyong asawa, ang iyong asawang babae ang siyang gagawa ng lahat. In short, siya ang magiging bagong kamay mo. Napakahirap lang isipin, pero makikita natin sa video na ito ang mga kalalakihang putol ang kamay. Saang lugar ito at totoo nga ba ang ganitong ritual o tradisyon ng pagpapakasal? Pero bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na, palike na din ang video at mag-comment ka dyan sa ibaba patungkol sa topic natin ngayon. 10 kakaibang ritual ng pagpapakasal na hindi mo aakalaing totoo. Tujia Tribe na matatagpuan sa China. Ito ay ang ritual ng pag-iyak. Isang buwan bago ang kasal, umiiyak ang bride ng isang oras bawat araw. Pagkatapos ng 10 araw ng pag-iyak, sasamahan naman ito ng kanyang ina. Dalawa silang iiyak sa nalalabing araw na iyon. Pagkatapos, ang lahat ng babaeng kamag-anak nito ay sasama sa bride upang umiyak araw-araw. Sinasabi na pinapakita nito ang halo ng saya at lungkot. Pinaniniwalaan din na magdadala ito ng swerte sa pagsasama ng mag-asawa. Maasi Tribe na matatagpuan sa Kenya. Ito ay ang pagdura sa bride. Dinuduraan ng ama ang bride ang ulo at dibdib ng kanyang anak bago ito sumama sa groom. Ginagawa ito ilang araw bago ang kasal ng kanyang anak na babae. Grabe, ikaw kapatid, kaya mo bang gawin to sa anak mo? Duduraan mo siya bago ikasal. Ayon kasi sa kanilang kultura, ang pagdura ay simbolo o basbas ng swerte. Sinasabi na kapag hindi ito nagawa, maaaring masira ang relasyon ng dalawang mag-asawa. Pagpalo ng kinasal, South Korea. Akala natin na ang kasal sa South Korea ay simple lang, pero hindi. Meron din silang mga ginagawang ritual o tradisyon.
Pagkatapos ng seremonya ng kasal, pinapalo ng mga kaibigan ng groom ang kanyang paa gamit ang isda o patpat. Eh bakit? Para daw mas maging matatag ang gabi ng groom sa kasal upang subukin ang kanyang tibay. Ganun pala ang purpose nito. Dito sa atin, balot-balot lang pangpatibay ng tuhod para sa bakbakan. Naniniwala ba kayo dyan? Pagbugbog sa bride at groom. Ito ay sa bansang Congo. Hindi totally binubugbog ang bride at groom, yung tipong mao-ospital na. Sa halip na kasiyahan at sayawan, may mga bahagi sa Congo kung saan kakaiba ang pagsalubong sa bagong kasal. Isa na rito ang ritual na tila nakakagulat para sa marami, ang pagbubugbog o pananakit sa bride at groom. Sa ilang tribo sa Congo, bago ang kasal, sinasaktan ng mga kaanak o miyembro ng komunidad bilang simbolo ng pagsubok sa kanilang tibay bilang mag-asawa. Isa itong paraan para masigurado na handa sila sa pagsubok ng buhay mag-asawa. Ang pananakit ay sinasabing may layuning palakasin ang samahan ng mag-asawa. Kapag kinaya nila itong magkasama, pinaniniwalaang magiging matatag ang kanilang pagsasama. Tidong Tribe na matatagpuan sa Indonesia, at ito ay ang pag-iwas sa banyo. Isipin mong bagong kasal kayo pero bawal kang gumamit ng banyo ng ilang araw. Sa tribong Tidong sa Indonesia, ito ay isang mahalagang bahagi ng kasal. Pagkatapos ng kasal, hindi pinapayagan ang bride at groom na gumamit ng banyo sa loob ng 3 araw at 3 gabi. Walang pagligo, walang pagdumi o pag-ihi. Bawat kilos nila ay binabantayan ng mga miyembro ng pamilya upang matiyak na masusunod nito ang tradisyon. Sinasabi na ito daw ay simbolo ng pagtitiis sa paghahanda sa hirap ng buhay. Eh kapatid, paano kung hindi ito masunod? Paniniwala ng tribo ang pagsuway sa ritual na ito ay magdudulot ng malas tulad ng pagkamatay ng anak, pagkasira ng relasyon o kamalasan sa pamilya. Ikaw, tatanungin kita, kaya mo bang magpakasal sa puno? Sa India kasi merong mga babaeng ikinakasal sa puno. Sa ilang rehiyon sa India tulad ng Bihar at Uttar Pradesh, isinasagawa ang tinatawag na tree marriage. Para ito sa mga taong ipinanganak na may malik dosha o kamalasan sa buhay. Ang mga taong ipinanganak sa ilalim ng malik dosha ay pinaniniwalaang magiging sanhi ng pagkamatay ng asawa o pagkasira ng kasal. Para maiwasan ito, pinapakasal muna sa isang puno ang babae tulad ng banana tree, peepal tree o banyan tree para malipat ang sumpa bago ikasal sa tunay na tao.
Pagsampay ng damit sa bintana, Germany. Pinaniniwalaan ng ilang Germany, lalo na ng mga rural area noon, na ang pagsampay ng intimate clothes ng bride ay paraan upang ipahayag na siya ay handa ng magpakasal at simula ng buhay may asawa. Sa ilang interpretasyon, ito ay simbolo ng fertility o pagkamayabong. Bago ang kasal, ang bride ay magsasampay ng kanyang mga damit panloob sa bintana o minsan ay sa harap ng bahay. Hindi ito dahil sa naglaba, bagkus ito ay isang tradisyon o ritual. Ngunit sa makabagong panahon ay bihira na lang itong gawin at makita. Vietnam. Payag ka ba na putulin ang dalawang kamay mo para makapag-asawa? Meron kasing isang video na nagtitrending ngayon kung saan makikita ang isang grupo ng mga kalalakihan na walang kamay. Ayon sa mga napanood ko na isa daw itong ritual o tradisyon bago mag-asawa. Kailangan munang putulin ang dalawang kamay at ialay ito sa iyong magiging asawa o fiancé. Ito ay ang pagpapatunay na loyal ka sa kanya. Bukod dyan, ito rin ang magiging senyales na meron ka ng kinakasama. Sinasabi na ang pagputol ng kamay sa kanilang lugar ay normal na at tanggap na ng mga kalalakihan. Kapag kasi pinutol ang kamay mo at inialay mo ito sa iyong asawa, ang iyong asawang babae ang gagawa ng lahat. In short, siya ang magiging bagong kamay mo. Makikita natin sa video na talagang wala silang mga kamay. Pero totoo ba ang mga ito? Ayon sa aking pananaliksik na hindi totoo ang pagputol sa kamay ng mga groom. Although merong mga ritual na pinuputol ang daliri, ngunit ang pagputol sa buong kamay ay hindi totoo. Ayon din kay ChatGPT na there's no country today that officially requires men to cut their hands before marriage as a part of a legal or traditional rituals. So ano ang video na ito? Sinasabi na walang ganitong tradisyon sa Vietnam na kailangang putulin ang kamay para sa pagpapakasal. Pero ang video na ito ay kuha talaga sa Vietnam at siguro pinagsama-sama lang nila ang mga taong ito para sa isang interview kung ano ang sitwasyon ng isang babaeng may asawang walang kamay. Hindi ang pagpapakasal ang dahilan kung bakit naputol ang kamay ng mga taong ito. Kagat ng lalaki sa bride. Sa Scotland, may kakaibang tradisyon bago ang kasal, hindi halik kundi kagat at hindi ito biro. Sa ilang lugar sa Scotland, lalo na sa mga traditional na komunidad, isinasagawa ang tinatawag na blackening of the groom, isang pre-wedding ritual kung saan ang groom, minsan pati ang bride ay binababa sa putikan at binabato ng mga pagkain, dumi at kung minsan kinakagat pa ang groom o bride. Ito daw ay simbolo ng pampaswerte at pagtanggap sa hirap at gulo ng buhay mag-asawa. Isa rin itong paraan para patibayin ng groom at subukin ang kanyang pasensya bago ang kasal.
Ang pagtakas ng bride. Malapelikula to na nagaganap sa Central Africa sa kultura ng Wodaabe. Ang bride ay kailangan tumakas mula sa kanyang pamilya at ang groom naman ay kailangan dukutin siya pabalik bilang bahagi ng tradisyon. Para sa kanila, ito ay simbolo ng kalayaan ng babae at pagkakaroon ng sariling desisyon sa pagpili ng mapapangasawa. Kapag matagumpay na nakuha ng lalaki ang babae at ito'y sumama sa kanya, itinuturing itong opisyal na kasal. Sa ilang kaso, ang babae ay maaaring pumili ng ibang lalaki kahit may asawa na siya basta't sa ritual ng Gerewol ay nagkasundo. Sa kabila ng kakaibang anyo ng ritual na ito, naniniwala ang Wodaabe na ang tunay na pag-ibig ay dapat may kalayaan. Ang babae ay hindi itinuturing na pag-aari ng isang lalaki kundi may sariling kapangyarihan sa pagpili. So kapatid, nakita mo na ang mga kakaibang tradisyon o ritual sa pagpapakasal. Nagustuhan mo ba? Pa-like at subscribe naman. So this is Win YT. Maraming maraming salamat. I'm out.